Good evening, good evening mga kaantingero. Mag-update ako ulit sa YouTube. May papamahagi ako sa inyo mga kaantingero. May ipapakita ako sa inyo na mga galing probinsya. <clears throat> Ito po, ito po yung isa. Ito po mga kaantingero, yung isa. Yan. Ah, uh, tawag dito. Ang hirap kasi. Nakuha po ito sa loob po ng balete. Sumalpot po doon sa mismong ugat po ng balete. Ito po. Ayan po yung itsura niya. Ayan po. E, tinesting namin ito ka-antingero. Tinesting na namin ito kung ano yung bisa niya. Siya nga pala mga ka-antingero, mga ka-antingera. Uh, kung sino po yung kumuha, <clears throat> di ko po alam kung ano po yung bisa na pagdating sa pangangatawan nyo. Yan po. Pero po ito, ginamit namin sa paggagamot. Takot po yung mga kulam, barang, mga engkanto, takot po. Ginamit namin sa tagabulag, okay po. Alinlang, okay po. Mga usog, okay po. Pwede po ito sa bata. Balutin nyo po ng pulang tela tapos ikwentas po. O ilagay po sa baywang niya. Tapos ito naman po mga kaantingero, nakuha naman po sa ugat ng kawayan. Ito po. Nakuha po sa ugat po ng kawayan mga kaantingero. Ang nakakuha po ito mga kaantingero yung pinsan ko. Pinadala po ito. Nakuha po sa ugat ng kawayan. Ito naman po yung isa.
Ito po, yung isa. Ah, bali po ito mga kaantingero, magkarugtong po ito. Magkarugtong po ito, kaso nga lang hiwalay sa dulo. Tapos po ito ay bumukol siya. Ito po ay hindi po, ito po yung balete na lumusot. Ito po hindi po balete po ito mga kaantingero. Ewan ko po kung ano po yung kahoy na yon. Ito po. Yan. <clears throat> Tapos yung naghahanap mga kaantingero ng naghahanap ng mga sausog, kulam, aswang o pangkalahatan mga kaantingero na ilagay lang sa bote o sa pulang tela, ito po, ay, uh, ito po yung hinahanap nyo. Ayan po. Mga pinagbahayan po mga kaantingero. Ayan po. Yan. Pagmasdan nyo mga kaantingero, ayan po. Tapos may mutya dito mga kaantingero. Eh, hindi ko na lang po sabihin. Eh, marami po kasing magselos o ano man po. Bahala na lang, bahala po kayo kung ano po yung sa tingin nyo kung ano po ito. Hindi ko na lang po sasabihin mga kaantingero kasi gawa ng minsan nagpupunta sila sa ba-, dito sa bahay. Ito po. Yan. Hindi ko na lang po sasabihin kung ano po ito mga kaantingero. Ito po ay mutya. Yan. Tapos, meron din dito mga kaantingero, bato na lutang. Bato po na lutang mga kaantingero. Bale, tatlo na po ito mga kaantingero. Nakuha na po yung dalawa. May isa pa una naiwan. Bato po ito mga kaantingero ha. Ayan po oh. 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 Bato po ito mga kaantingero. Baka eh, sinasabi nyo po na hindi. Ayan po. Oh. Oh. Bato po ito mga kaantingero. Lutang po ito, lutang. Kukuha po ako ng tubig para makita nyo po. Ito po.
Ito po yung tubig. Ito po. Bato po ito na lutang. Pang tatlo na po ito mga kaantingero. Ayan po. Oh. Kahit ilubog ko po mga kaantingero. Oh. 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 Pero bato po ito mga kaantingero. Ayan oh. Yan oh. Bato po yan pero lutang siya mga kaantingero. Oh. Ang kumuha po doon sa dalawa mga kaantingero ay mataas po na tao. Ito po. Maganda po ito sa hanap buhay, mga nagninegosyo mga kaantingero. Yan, mga nagnenegosyo. Kahit po anong batak nila na pababa, palulubog ka, lulutang na lulutang ka mga kaantingero. Ito. Maganda po yan mga kaantingero. Yan. Uh, good evening, good evening mga kaantingero. Paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Antabayanan nyo mga kaantingero. Marami po akong gagawin na mga langis. La, kung nakikita nyo po yung YouTube channel mga kaantingero, sa in-upload kong kumukulo talaga na wala na pong papel-papel. Wala na pong mga kahoy-kahoy mga kaantingero. Salitang babaylan at saka imilik lang. Marami na pong bote na nagbigay mga kaantingero. E yung nagbigay mga kaantingero, ibibigyan po din natin sa protection niya. Yan. Good evening po sa iyo mga kaantingero. Good evening po mga kababayan, mga kaantingera, kaantingero po. Uh, paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Ingat po kayo lagi dyan. Good evening po.